Ko to guys, malapit na ako matapos guys. Ito yung skin coat. Pag ito'y natuyo, iis-isin mo yan ngayon. Ganon yan. Malapit ako matapos. Ito na yung trabaho ko simula kaganinang madaling araw. Alas kwatro ako nag-start. Ito na guys, oh, nagpipintura na ako guys, oh. Pero mayroon pang konti doon sa ano. Ano ba itong hitsura ko? <laughs> Ano, konti na lang. Ayan oh, may konti pa tira. Ano, konti na lang. Yan lang oh, konti. Konting, konti na lang talaga. Lalagyan ko pa ng coat yan, pati dito sa may gilid-gilid. Nalimutan ko kasi, ayun oh, sa gilid-gilid. Ayan na guys, oh, ang ganda na tignan guys. Sobra, nakakatuwa. Ayan oh, ang ganda na ng color. Ayan oh, ang ganda na ng color niya. Ako'y natutuwa. Pero mayroon pa akong iaano susunod doon sa may gilid. Kasi, ano to eh, oh, di ba? Ang ganda no. Sana all. Ayan oh, nagpipintura ako. Tinatapos ko lang yung ano guys, pintura. Di ba nakita niyo ako kaganinang alas kwatro, nag-umpisa ako ng trabaho. Ayan oh. Ito na lang yung kulang oh. Konti na lang ang kulang guys. Ito na lang. Ito na lang yung tatapusin ko. Ito oh. Ito, oh, ito na lang oh. Ito pa oh. Bakbakin ko lahat yan. Tapos uulitin ko na naman. Kasi yung pagpintura kasi nito, umuulan kasi yung the time kaya ganito. Pero ayan na naman, oh, ang ganda na oh. Tingnan nyo guys ah. Ang ganda ng gawa ko no. Taran! Ang ganda ng gawa ko. Wala na yung mga manok ko guys. <laughs> Kakatuwa. Nakakatuwa yung aking gawa. Na guys oh. Malapit na ako matapos guys. Ayan oh. Tapos ayun doon. Yung pa doon oh. Konti na lang. Tapos meron din dito inayos ko. Ayun oh. Inayos ko dyan. Tapos doon oh. Ano. Matatapos na yan ngayon.